Magandang magandang gabi mga guys, mga kabyan. Welcome po sa ating panibagong video tonight at gabi po ngayon. Nais ko lang po i-share o ibahagi po sa inyo yung aking kinaaliwan sa ngayon na maaari po nating mapagkakakitaan kahit kaunti mga kaabyan. Pero kahit paunti-unti nating pagkakakitaan ito, pero kung tuloy-tuloy lamang po, kung tayo'y kumita dito, ay maaari din po tayo makakaipon mga kaabyan, mga guys. Hindi po or unlike po sa ibang platform na kailangan pa po natin ng maka one hundred dollar. Tapos, halimbawa po nakaipon na po tayo ng malaki sa isang pagkakamali po natin or sa isang violation lamang po, mabaliwala lang o masasayang lang ang ating pinaghirapan. Tulad po sa isang platform na aking pinanggalingan, malapit na po ako maka one hundred dollar. Siyempre, tao lamang po tayo, hindi po tayo perpekto. Naka isang violation lang po ako. Yung aking pinaghirapan, nasayang lang ang lahat sa isang iglap, sa isang violation lang. Dahil po sa sobrang higpit po ng rules or policy nila. Kaya naisipan ko po sumubok po dito o mag-try sa TikTok. Ito po, sa awa ng Diyos, mahigit isang buwan pa lang po ako kumita na po ako kahit kaunti. At ito po siya. Konting tiyaga lang. At hindi naman po natin kailangan magbenta ng personal. Magre-repost lang po tayo ng video, magpo-promote po tayo or mag-affiliate. Hindi na po natin kailangan mag one million views or mag-viral para kumita. Kailangan na po natin maka one K follower dito po sa TikTok. Tapos, pwede na po tayo mag-promote or mag-affiliate ng product para pwede po tayo kumita, mga kaabyan. Kaya tuturuan ko kayo kung paano, i-share ko po sa inyo paano kumita ng mabilisan dito sa TikTok sa pamagitan ng pag-affiliate or pag-promote ng product.
At dito, anytime, pag kayo po mag-promote ng product at ma at mabilhan po kayo, ang inyong ipopromote, mabibili, mayroong bibili, anytime po, pwede po ninyong i-withdraw kaagad sa GCash. Ganun po dito kaganda. Hindi nyo na po kailangan mag one hundred dollar para maka-withdraw. Pag kayo po makabenta ng product, after three days, papasok po ang earnings or ang inyong income or commission sa inyong earnings. At anytime, pwede nyo po agad withdrawin. At huwag na po nating patatagalin pa ang ating tutorial mga kaabyan. At bago pong lahat, ako humingi po sa inyo, sana i-like po ninyo ang ating video, mag-comment po tayo, or mag-share. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakipasubscribe na rin po. At sana huwag nyo rin po i-skip ang ating ads. Dahil po sa hindi nyo na pag-skip ng ads, napakalaking tulong po ito sa aking munting channel. Maraming maraming salamat at umpisa na po natin ang ating tutorial. Tapos natin.
At sana nasundan nyo po mga kaabyan ang ating tutorial. At paano nga po ba tayo dito kikita? Kikita po tayo dito mga kaabyan kung yung ating pong ipinopromote na product ay meron pong bibili. Bawat product po na meron pong bibili dito, meron po tayong automatic na commission dito. At anytime po, pwede natin po withdrawin ito via GCash. At yan lang po mga kaabyan, sana po may natutunan po kayo sa ating tutorial at sana nasundan nyo po. Maraming maraming salamat po sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat.